What's up mga kaloy? Welcome back dito sa pagpatuloy natin ng gawa ng cabinet section. Ito mga kaloy, simbol na lahat itong anim. So gagawin natin bago natin salpakan ng ano to, cladding. Aluminum cladding yung ano nito. Ito mga kaloy, yung pinaka dingding niya ay aluminum cladding. Black din ginagamit natin. So bago natin isalpak yun mga kaloy, kailangan butasan muna natin siya ng para sa conceal, para iwas gasgas ng madaling magasgas kasi yung cladding na yan kapag ka naano natin ng ano. O kahit sa glass, kailangan butasan muna natin ito kasi pagka nalagyan natin ng cladding ito dito, tapos sisiksik yung mga birota dito, doon mag-umpisa ang papangit, lalo na pag glass ang ginagamit natin. So kailangan malinis na bago natin sasalpakan. So yung binutas ko na ng one eighty mga kaloy, may marking na ako dyan. Kukunin lang natin dito ay four inches dito, four inches din dito sa taas. Dalawa lang concealed gamitin natin dito para hindi tumatama yung ano natin dito, yung concealed. Pag nag-rebis tayo, hindi tatamaan yung bracket. Pwede naman patamaan din natin, pero mas maganda four, uh, four inches talaga pinaka-standard yan. So binutas ko ng one eighty yan, tapos bubutasin natin siya ng hulso. Ito yung pambutas natin mga kaloy, pang concealed talaga to, binibili ko to pag, para sa ano. Kailangan lang maganda lang pagkapigil natin kasi pagka mahina ang paghawak natin sa barina, pwedeng sumipa, pipilayan tayo dito. So kailangan tapakan natin to. Dalawang kamay hawak lang ni barina. Yan. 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 Bilis na ito mga kaloy. So yan. So tama-tama lang, di ba? Ah, ganyan na yung ano na yan. So may matitira dito sa labi na one fourth. Tama-tama yan. Tapos dito, halos pantay siya rito sa loob. Pero dito may natirang one fourth na sa labi. Ano? Yan, tama-tamang sukat yan. Pag nagbutas pala tayo ito, di ba kaloy, sa pagbutas tayo sa one eight, kailangan magmula dito sa gilid hanggang dito sa gitna ng butas, ito to, maliit na butas. one inch ang kukunin natin para saktong-sakto talaga yan. Kasi yung ano natin, hulso natin, ah, uh, one, one and a half ito. Kapag hinati natin three fourth, so may natitirang one fourth dito sa labi. Yan, tama-tama yan. Huwag natin kalimutang pwersahin natin to. Huwag tayo mag Yan. Ganun lang kabilis yung mga kaloy. Basta kumpleto tayo sa gamit. Mabilis. Mabilis nating butasin. Kapag manumanuhin kasi natin yan, maliit na barina, matagalan tayo. Yan, eh, tuloy-tuloy lang natin ng mga video mga kaloy hanggang magsalpak doon sa cladding, ano. So, anim na piraso yung bubutasin natin. So, ganoon lang kabilis yung mga kaloy, di ba? Hmm. Isa pa nga ano, mga kaloy, kaya inuna natin pagbutas muna. Kasi pagka pumasok yung ribaba doon sa loob, maingay yung ano natin, kailangan linisin natin bago natin lagyan ng cladding. Yan. Ganun lang kabilis yan mga kaloy, basta ano tayo sa gamit natin. At tapakan talaga natin yan at tuhuran natin. Hmm. Diba? Tatlo. So kaya dito mga kaloy, kailangan may, bukod sa may sapin tayo, mamaya-maya pagpag natin yung mga ribaba. Kasi nakakagasgas yan eh. Kahit na may sapin ka. Hmm. Hmm. Apat. Ah, ganun lang kabilis mga kaloy, oh. Lima. Huwag natin kalimutan mga kaloy, partner-partner yung ano natin, yung panel natin. Kasi pagka nabaligtad yan, mapunta sa baba yung handle, di ba? Pakita ko sa inyo mamaya mga kaloy. Anim na panel ito, tatlong, tatlong hati bale. So anim na panel. Kailangan magpartner yung dalawang magkasalubong, di ba?
Pero pagka manggagawa ka naman, hindi, hindi naman malilito pagka ano, di ba, pag nagbubutas. Pagka sa ano lang to mga kaloy, sa sa gusto lang na matuto ba. Pero pagka may ano ka na sa pag-aluminum, may ideya ka na o kaya medyo marunong ka na, hindi ka na malilito. Tulad nito sinasabi ko. Yan. Ito yung taas. Diba? Ito yung taas natin. Ito sa, sa likod, sa likod. Yan. Yan o. Yan ang hindi pwede magka... Yan. Ito yung loob ng ano. Ito yung may concealed yung apat na butas. So kailangan magpartner yan kasi pag nagkabaligtad yan, pag dito ka magbutas, ma ma magagano na yan. Sira na yung aluminum natin. Diba? So partner-partner ka, kada butas, i-partner natin na ang hinges natin nandito sa magkabilang gilid. So yun. Ayan, tapos na yung pagbutas natin. Ah, tuloy natin doon sa pagsasalpak ng cladding. Yan. Yung cladding na yung mga kaloy, saktong pinutol ko na yun. Madali lang may cutting yan. May cutter blade ka. Ito lang ang pang-cutting niya, no? One side lang yung dadaanan niyan. Mababali na yan. Yan. So tulad ng sinabi ko kanina, tag-isa lang yung rivets natin dito para madali siyang tanggalin, di ba? Tanggalin muna natin. Tapos angat natin. Ha? Tapos ngayon yung eh, narinig nyo? Oh, kapag hindi natin linisin yan, maingay, di ba? So itaktak muna natin. Tanggalin muna natin yung ribaba. Ayun o. Ito may piso na iwan sa loob, oh. Yan, yung mga biruta, di ba? Oh, kita mo? May iwan yan pag maingay. Yan. Hanggang sa wala nang, oh, eh, malinis na yan. Bago natin isalpak yung cladding. Pagsalpak ng cladding na mga kaaloy, uh, i-check natin kung saan yung malinis, kung saan yung walang gasgas. Yun ang hindi maiwasan kasi mga kaaloy doon sa supplier natin na uh, magkaroon ng gasgas kasi yung mga workers doon, di rin marunong mag-ingat, di ba? So i-check na natin, ilabas natin yung pinaka makinis. Double-sided itong ginagawa ko mga kaaloy, mayroong cladding kasi na single lang. Yung kabila parang kulay gray lang. Yung ginagamit ko double-sided na. Yan, ganun lang. Tapos balik natin. Oh. Yan.
Rivets na lang natin. Tulad sabi ko kanina na may mga butas na yan, rivets-rivets na lang natin.
Ito na. Ito na.
Yan. I-align na lang natin sa butas. Yan. Tapat-tapat lang sa butas yan. Yan. O, diba? Kita mo mga kaloy. So, malinis na yan. Ang gagawin na lang dito mamaya, isisilant na lang natin to para mawala yung alog. Yan, may konti rin kasing medyo manipis kasi yung cladding. So, sisilant muna natin lahat yan bago natin salpak doon sa frame. Bago natin siya lagyan ng concealed hinge, di ba? So, pangalawa, ulitin lang natin. Parang ulitin lang naman natin to. Tanggalin natin yung ano. Ang importante nga, butas na. Uy, ingay yung alaga ko ah. Ayan. So, tag-isang sa ano. Yan, di ba? Pakadali. Tak-tak natin. Yan. Siguraduhin malinis. Okay. Check natin kung saan yung maganda. Oh, ito yung maganda yan nasa kabila. May kunting gasgas sa loob. Pero pwedeng palitan natin yan. Pero kung kunting-kunti lang naman, ano na yan, matatakpan, ano na sa loob lang naman yan eh. Kailangan lang yung putol natin mga kaloy, saktong-sakto. Yan. Ha? Yan. So, yan, dalawa. So, putulin muna natin itong video na ito mga kaloy. Ay, tuloy na lang natin mamaya. Pagkasalpak ng ano, para medyo maganda naman video natin. Pagsalpak ng hinges hanggang doon sa frame, ano, pause muna natin. Putol-putulin muna natin.
Ayan mga kaaloy, uh, tapos na natin paglagay ng ano. Patuloy natin yung pagkakabit ng uh, concealed hinge. Hindi to chocolate mga kaaloy, concealed hinge yan. Hydraulic na concealed hinge. Ayan. Ayan, hydraulic ko sa uh, dahan-dahan siyang sumasara. Diba? Ah. Uh, ginagamit natin mga kaaloy ay overlap, full overlap uh, number one. Ayan. Tatlong klase kasi mga kaaloy, mayroong half lap, mayroong in inset. Yung inset number three yun, yung half, half lap number two yun. Yung ginagamit natin number one. So pantay natin dito mga kaaloy. Yung pag ano dito, pag nagkabit tayo ng concealed hinge, dito natin ipantay ito pinakalabi ng ito, to. Dito natin ipantay sa pinakalabi, ang saktong-sakto yan. Tapos ah, uh, gagawin natin ay huwag natin siyang butasin ng mas mainam mga kaaloy kung mayroon kayong talim dito na three thirty-two, kapit na kapit yun. Eh nabali na yung three thirty-two ko, kaya ang gagawin ko one eight na, pero hindi ko itatagos. Marking lang. Yan. Kasi pagka one eight yan, lulos red, madaling matanggal yung ano natin. Tapos ginagawa na, gagawin natin dito, kung wala tayong maliit na talim, butasin natin siya ng black screw muna. Ah, papalawin natin siya konti para medyo bumaon. Yan, bumaon yung para lumubog, para kapit na kapit. Saka natin siya i-thread. Yan. Medyo ano nga lang ito mga kaloy, kung mayroon nga kayong talim na three thirty-two, magandang maganda yun, saktong-sakto yun. Hindi pwedeng i-rivets ito mga kaloy kasi pag nire-rivets natin ito, mahina yung rivets, napuputol. Hindi tatagal yung concealed natin, natatanggal. So kailangan talaga yung screw talaga gagamitin natin dito sa ano, dito sa concealed hinge natin, yung kasama niyang screw na stainless. Yan. Pang matagalan na yan. Yan, oh. Kapag ka pinupukpok natin na kunting-kunting butas lang, masikip. Yan ang maganda sa ano, pwersahin ba pag trade natin. Yan, no? Marking lang natin kung wala tayong maliit na barina, wala tayong maliit na talim, markingan lang natin. Huwag, huwag, huwag patagusin. Pag tumagos yan, sigurado loose thread na yan. Tapos, uh, i-thread natin ng black screw. Yan.
Mas maganda rin yung mga kaaloy, lumubog konti para yung ano ng concealed, yung bukol. Ito dito, parang bukol, may bukol sa loob yan eh. Para talagang hindi siya kakalang, mas maganda yung nakalubog sa konti yung na, frame natin. Ayan. Mm. Yan oh, higpit na higpit. Ayan mga kaaloy, oh. Ah, ito mga kaaloy, ito yung tinatawag na soft close. Dahan-dahan siyang magsasara oh. Ah, tingnan mo yung hinges natin ah. Diba? Hindi siya papalo pagka ganyan, magandang ano yan, hindi katulad ng mga ordinary na babagsak siya, di ba? Ito, so ano yan, magandang klaseng hinges yan. So yun, ah, lagyan ko muna lahat ulit mga kaaloy para may isang video na lang ito hanggang doon sa pagkakabit natin mamaya doon sa frame, no? Post muna natin. Pasensya na kayo sa video mga kaaloy, ah. Ayan mga kaaloy, patuloy na natin. Ah, tapos na natin lahat paglagay ng concealed at saka yung cladding. So, salpak natin sa frame. Ito, may nakasalpak na ito mga kaaloy. Ah, hindi ko na pinakita sa inyo. Tapos yung sunod dito, pakita ko sa inyo. Sheet na yan, may adjuster na ito. Yung handle sinasabi ko sa inyo. Ayan, pag binubuksan natin yan, ayan, isarado natin, dahan-dahan ng magsara yan, di ba? Ah, di ba? So, hindi siya bumabagsak. Mayroon siyang soft close, di ba? Ah, ito yung pinaka pinakaganda nito mga kaaloy kasi ah, napakalinis na yung trabaho, wala siyang handle, hindi katulad ng S F na lagyan pa natin ng handle dito. Ito na mismo yung handle mismo sa ibabaw, di ba? So nakakabit na yan, pakita ko sa inyo yung paano pagkakabit. Ah, ang ginagawa ko lang naman dito, makadepende sa inyo yan mga kaaloy kung anong clearance. Ginagawa ko palang hamba dito mga kaaloy ay one by three. Tama-tama yan kasi kapit na kapit yung concealed doon sa tres na hamba. So dito na tayo sa gitna. Bali, anim na panel kasi ito mga kaaloy. Ito pang right side to. Dito ito. Yan.
Yan. So technique dito mga kaaloy, may, may adjust naman to siya. Ang technique natin dito, lagi natin kalangan dito sa dito sa ibaba, yan, kalang tayo ng angular para lang, or ano lang ba tawag nito, yung pinaka-clearance niya. Angular or ano man na pwedeng ikalang natin dito sa dulo-dulo sa para hindi siya kikiskis kapag ka inano natin, kasi magasgas yung aluminum natin kapag ka kumikiskis ito. Pwedeng ano kahit anong bagay, basta pangkalang mga one eight lang mga kaaloy kapal. Tapos yung butasin natin dito sa concealed, yung dalawang medyo oblong, yung apat kasi yung butas nito mga kaaloy. Pag doon sa side, pag na-align na natin, saka na natin butasin para hindi magbago. So dito lang tayo magbutas sa oblong na butas. Dala-dalawa lang muna yung i-tornilyo natin dyan. Para lang naman na ano sa pag-deliver, di ba? Baka sa ano nakasit na siya. Tapos pagdating doon sa site, saka na natin siya i-align. Pag na-align na natin, saka natin dagdagan ng butas na apat-apat, di ba? Kasi pag i-fix natin dito agad, ma-align natin dito, pagdating sa site kung di pala eskwalado, butas-butas yung aluminum natin, mawala ang tibay. So yan, dala-dalawa lang muna dito. Yan. Uh, kailangan clearance natin dito mga kaloy. Nasa inyo yung kung anong clearance, pero sa akin dito sa ibabaw, ginagawa kong one fourth para sa ilalim ng lababo ay maganda sa tingnan, di ganong malaki yung clearance. Yan, dalawa rin dito sa baba. Pwede naman ito mga kaloy isagad ninyo, kaya lang may, may adjuster naman yan, pwede naman i ano yung concealed, may adjuster naman yan. Kaya lang sa atin lang, iwas gas-gas ba? Kasi kung dito pagbukas mo tapos kiskis agad, pagbukas mo gas-gas na agad yung aluminum natin, yung hamba natin. Mas maganda yung may clearance na agad. Yan. Tapos tanggalin natin. Oh, di ba? Libre agad, hindi siya kumikiskis. Oh. Eh kasi kung isagad na natin agad, pag galaw-galaw pa lang natin ng ganon, pwede masira na yung ano natin, trabaho natin, di ba? Yan.
So, dala-dalawa lang muna. Yan. Dito, kahit na hindi pantay dito yan, pagdating doon sa site, doon na natin adjust. Pwede namang hilain natin ito pataas. Luwagan lang ito. Na-adjust na natin yan. Kaya nga dito tayo nagbubutas sa oblong na butas. Ayan o, nagagalaw pa natin, di ba? Ayan. Ah. Yan, ah, one fourth. Diba? Tapos dito sa kabila,
Hindi yan nagkakataba yung pula. Tataba yung puti.
ganun pa rin, kailangan natin dito, ayan o. Tapos butas dalawa. Problema ito mga kaloy kay kaluwiti. Reverse pala yung barena mga kaloy, matagal. Yan, pantay natin. Yan, tapos kababa. Yan, lagay natin ang kular. Ano lang yan mga kaloy. Ganun lang kasimple. Yan, para sa mga ano dyan, bagito pa dyan sa pag-aluminum, ah, ito na yung pagkakataon ninyo manonood. Libre ito, libre. Hirap talaga ako mga kaloy sa kaliwa. Hindi ko na, hindi ako nasanay sa kaliwa. Mas maganda yung tao pinanganak na kaliwat kanan na siya, di ba? Yung mga alanganin pwesto, hindi mahihirapan.
Yan. So, ganun lang kabilis mga kaloy. Ano lang yan, temporary lang yan. Uh, doon natin i-final na yan. O, ayan, may mayroon yung adjuster pagka gusto natin pantayin. Doon na i-align natin yan. Yan, o, kumikiskis. Mayroon ito ditong adjuster, oh. Yan. Yan. Tapos. Okay. Ah. Diba? So, ayan, nagbabago pa yung mga kaloy kasi, ano, tingnan mo. Hindi pa natin maano yan kasi hindi pa natin na-fix yung frame natin ay yung pinakahamba. So, saka na natin yung eyeline doon pagka naka-fix na itong hamba natin para hindi na siya magbabago. Pati itong ano, may alignment lahat yan, pati itong mga pagitan na yan, doon na natin sa site yan ayusin. Importante lang dito na ma-set up lang natin dito. So yun mga kaloy, ito. Ulitin ko lang sa inyo, no? Gumagana na dito kahit dito pa lang, oh. So close, mahina, mahina yung yan, mahina yung ano, tawag dito, bagsak ng pinto, di ba? Ayan. So yun, ah, yung isa na yung mga kaloy, hindi ko na ipakita sa inyo kasi ganun pa rin naman gagawin. Ah, yun na lang, ah, para malang may idea lang kayo kung paano ginagawa ito. Ito, ganito na yung setup natin sa pinto, pati yung hanging cabinet na gagawin natin, ganito pa rin yung pinto. So yun, ah, bago ang lahat, huwag kalimutan mag-subscribe, pa-like and share na din para update kayo sa susunod natin mga video. Yun, mga salamat mga idol. God bless us all.